Morning! Ay, hindi pala morning, magandang araw. So, welcome po ulit sa aking channel. So, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nanood dun sa live ko na kainan. <laughs> Nagmukbang-mukbangan kami, konti. So, for today's video, nandito tayo ngayon sa, ano nga to? Sa lugar ni Ate Janice. May dala tayong karton. So, may karton tayong dala. Paglalagyan natin yan ng rabbit. So, nauna na si Ate Ja at siya daw ay ihing-ihi na. So, vlog, vlog, vlog tayo ng kaunti habang naglalakad. Kaya, samahan niyo ako sa paglalakad. <laughs> Yan. So, dahil na ulan, malimit, maputik. Napakaputik. So, maputik ang daanan, <clears throat> madulas. So, ang daanan dito, kalahating semento, kalahating lupa, kaya maputik. Motor lang ang nakakapasok. Sigurado bahura pagdating dito. Hindi na kaya. So, yun. Yung, yung babaeng nauuna. <laughs> Ihing-ihi na yan eh. Kaya gusto nang makarating. Ah, oh, wow. May kasalubong pa tayo. So, saan ako? Kaliwa, kanan. Oh my gosh. Oh, dito tayo. Paunahin natin. Iyon. Kaya, kauulan lang dito eh. Yan ang problema sa bukid naman pagka hindi sementado, no? Putik ang kalaban. Kaya nagtsinelas ako, sila naman nakasapatos. <laughs> Mahaba-habang lakaran to. Hindi naman pala mahaba-haba. Medyo lang. <laughs> Siguro naman nagtataka, may dala tayong karton. <laughs> Oh, may dumaan na. Ba?
Dali. Dali pala. Dali ba yun?
<laughs> Padala kay Sid.
Na.
Oo.
Kaya man.
Oo. Mamili ka, no?
Mamili ka.
<laughs>
Kung saan dada, yung pala yung lusot doon din sa kawayan.
Naalala ko si Nakitkit eh, sakay pa. Napalayo.
Sa isa ka rin din, mas naglakad. Dito pala sa umikot.
Sa.
Yan.
Oh, yan. Yung mga bakang galit sa nakakulay pula daw.
Eh.
<laughs>
Ay,
Nasaan ba ganda eh? Uy.
Uy.
tama, inabot na rin ako.
Ha?
Inabot na rin ako. Nauna na ako maglakad eh.
Sa bagal mo baga naman maglakad?
Lakad ba kaya ginagawa mo ba yan? Akala kay gapang.
Apatin mong paa. Dadalwa-dalwa ginagamit mo eh. Putik.
Buti man di masyadong puti.
Mm nga.
Kung wala yung kapirasong semento doon.
Nako.
Ito, gustong gusto itong kainin ng... Dito ko pala ilalawig ang kuwan. Ang rabbit.
Mm.
Ang dami.
Ayun o, ang kawayan. Kulit.
Yun.
Yan, ang kawayan pagbaba.
Said, dito mo i-date yung iyong girlfriend.
Panggilong kayo dyan.
Eh, habol.
Ano ba?
Nakabike.
Nakabang.
<laughs>
<laughs> Alam mo ba dito sa bukid, mas mabilis ang chismis.
Naman.
Hmm, tulad nun, nakabike. Magtataka ka, nakahanda na doon. Uy, nandyan pala eh. Uy, humarap ka, huwag kang tumalikod. So, tabi-tabi po tayo.
Ano po?
Papasok tayo sa ano.
Ano po? Pero dula.
<laughs> Naku po.
Tanga-tanga. Tanga-tanga pa man din ako pagka gano'n rin da.
Ako din. Lagi akong laglag sa ganyan.
Tanga nadudulas. May dala na akong stick kanina eh.
Mm.
Nawalan ko pa rin.
<laughs>
Sabi po.
Dito kaya, may momo.
Oo, ano, pag yun na naman ang nawalan ay. Pag wala nga nakatira din eh.
Yun, ang daming ito. Lumaki na yung labong eh.
Yeah.
Daming kawayan dito sa inyo, ano?
Mm.
Walang problema eh. Hanggang dito ba lupain ninyo?
Ang bahay.
Makapamakyaw kaya ng lansones. Pero sunod na tao.
Ibang pagkabukid.
Makukulit ang mga kwento.
Saan?
Mga piste.
Ang madlang people.
<laughs> Mga piste.
So, ito.
Bahala
Dito na tayo.
Bahala kayo, di ang dami niyong rabbit. Alam ko.
No, malalaki na pala yung rabbit.
Ere, paano natin yan? Hiwalay na.
Ayaw mo na mag-alaga.
Ayaw na noon at nahihirapan. Gusto yung manok na ba? Ire, nababahan na re.
Hindi po nangangagat?
Hindi.
Ha? Kunin mo sa teka sa tenga.
Mama, iihi ako.
Ay, doon, pumasok ka. Teka, papakuha ko. Ay, kasya. Hindi kasya. Diyan ano.
Maliit pala yung ano.
Alin ang buntis?
Tapos yun, nababa yung
Lalaki din pala ano.
Are, are lalaki din.
kulay-kulay.
Alin po? Are, isang are.
Paano nalalaman po lalaki yan?
Ay, may bayag dyan. Are, ang inahin.
Ay.
Inahin, are.
Eh, ayun, hindi pa natin alam kung ilan. Ayun, inahin, kwan din yun, lalaki rin yun. Hiniwalay namin at gawa.
Wala nang tigil ka, bububay. Wala nang pagkulong. <laughs>
Kahaw, kawawa.
Kaya mo
<laughs>
<laughs> Tapos biglang mahihimatay ang lalaki. <laughs>
Yan ang pinakamalibog na hayop eh. Oo nga, di ba?
Ayaw, ayaw tigilan.
Isa, di ba ano? Mayat maya.
Basta ere, buntes. Ay, kulang ang kahon nyo.
Ito, nang, nang, hindi ko alam na, ano, nababhan, magkasama yung barako at saka are.
Teka.
Ano, ano pakain po di yan?
Nanganak ito, kinain ng barako ang anak.
Obo.
Oo, masama pala ang panakan ng kasama barako.
Dayan!
Eh, naka, nakagat po ng aso ng mga tuta eh.
Napigpin dyan.
May tuta pa kayo.
Opo.
Mabilis dumami.
Ay, naku.
Oh, anak ka, walaw. Isang anakan.
What? Isang anakan.
Oo, oh, walaw.
Ay, pero mo ba ganun? <laughs> Buti pa, rabbit.
Sana all.
Sana all.
Ang galing. Sa tenga lang po talaga hinahawakan niyan.
Oo, oh, hindi malikot yung pagka hindi siya yung hinawakan.
Ilan?
Ganun pala pagdampot yan, mare.
Ilan na?
Oh.
Ang dami.
Ay, kunin mo yan.
Apat. Apat na yan.
Lagyan mo ng kuwan yung kahon, butas.
Apat. Ano, ano, dito ba?
Tuwan-tuwa ako mga bata diyan.
Ano yung isa, ma?
Alin?
Yung nasa sulok.
Lalaki yun, hiniwalay na namin at panay binababahan.
Lima.
Ito may buntis, panay dami.
Kaya nga, iyan ang ito, buntis malapit na itong umanak.
Ang cute.
Saka yung babagong babalang yun, yung dalawa.
Pito.
Ayun, tigisa kayo ng tagos-tagos, papaanak kayo.
Ang cute.
Pwede naman na kulungan niya malawak, ano?
Ay, oo, mas maganda nga malawak.
Oo, siyam.
Magandang malawak siguro dyan.
Pero hindi pwede yung apak sa lupa yan.
Ay, masama.
Pangit.
Sampo.
Ay!
Ano, masama siya makagat na kulitid, bumantay.
Ay, ah.
Ah, kaya siguro namatay dati yung alaga ko.
Dapat maka. Oo, masama sa lupa.
Kaya nilagyan ng ganyan tubig para di makano ng langgam.
Oo, parang hindi makakit.
Oo.
Aso nga yun sa tenga.
Baka hindi naaalis din sa aking ginagawa.
Dali, dali. Dali, dali. Ala! Ala!
Ah.
Eh, itapal mo sa kamay niyo, oh.
<laughs>
Ere, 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 tapal.
Yung palang.
Paano malalaman mababae lalaki pag itim?
Par.
May bayag daw biyang.
Merong bayag. Tapos eh, kapag ko na naganon.
Pag malaki na.
<laughs>
Paano? Paano?
Na ganun. Tingnan mo, tingnan mo yung kuwan.
Ala!
Baka na, lagi ka nakatingin sa akin ng gari yan pag may nakatakbo eh.
Talon-talon yon.
Kabulang kayo.
Ah, laki na rin. Baka may dalawang kilo rin.
Oh, laki.
Yan.
Ilang kilo?
Dalawa.
Ayan, pwede mo nang
Para yung barako. Eh, kahit yung bag niyan, oh. Yan, oh.
Oo, oh, ito mong bayag. Ang laki. Oh, alam nyo na.
pwede mo nang ilitsyon.
Kaya ilitsyon mo, masarap daw yung
Yan.
Sarap nga yan.
ilitsyon.
Parang kawawa naman yung katayin eh.
Hilig yun.
Walang.
Huwag ka, huwag kang kuhan, huwag kang titingin, ibang pakatayin mo.
Bubuhusan mo na.
Bagay.
Oo.
Pag ikaw mag-alaga, parang hindi mo kayang kanayin eh.
Hindi kaya.
Hindi nga namin kayang katayin, kaya kami pinigay mo na lang.
Ayan po yung buntes.
Oo, ere buntes.
Kilala na mabigat yung antay na.
Hmm?
Malaki ito antay.
Ah, may, may team. Pa, paano ngayon po ito? No?
Eh, babantayan mo na lang tong butas.
Ma, ito bubutasin.
Bubut Namakyaw pare ng rabbit. Inapay!
Ayaw na maglakad.
Inapay!
Two thousand years later.
Good morning, guys. So, ayan. So, gabi na rin tayong nakauwi. Good morning, guys. Medyo gabi na rin tayong nakauwi kahapon. At uh, syempre, napakwento, napa, alam nyo na. Kaya, ngayon natin gagawaan ng mga kulungan yung rabbit. At uh, tuwan-tuwa ang mga aso. Gusto na kaagad kagatin yung rabbit? <laughs> Eto na sila, oh. And so, pansamantala, dito muna namin siya in, sila inilagay. Yan. So, medyo malalaki na rin naman. Ayun. Tinaas namin muna kasi gustong lapangin. Gustong lapangin nito. Itong namumutol ng paa. So, nandito naman yung iba. Ito yung iba nating mga rabbit.
Oh, ang ingay, oh. Ingay niya, oh. So, ito. Ito ay buntis. Ito nga ba ang buntis? O parehas lalaki? Ha? Ayan. So, gagawa natin. Ito yung kulungan ng manok ay hindi daw pwede sa kahoy at sigurado ngangat-ngating. Are naman yung maliliit. Ayun! Silip, silip, silip. Ayun! Silip. Ayan, ayan, ayan. Ayun. Oh, binitbit na. Oh. Ngayong alagain. <laughs>
Kulong ko.
Ano naman yan? Yan yung barako? Ha?
Ha?
Yan yung barako?
Babae.
Hmm, babae din. Baka yan yung buntis. Ayun. Yun. Hawain mo. At nang mailaga ka sa ano, sa kawali. Oh. So, ito yung nabili natin sa ano, sa Balagbag. Ay, oo nga. <clears throat> Oh, layo na ng hukay ng mga anong yun. <laughs> Layo eh. Humukay na ng humukay eh. So, ayan yung mga manok natin, oh. Kakaunti na lang kasi natututo ng magpatay. Oh, ito yung mga sisiw natin na napapisa. Malalaki na rin sila. Yan. Oh. Pasilip ko sa inyo. Yan. Yan yung mga sisiw na papisa, papisa natin sa D I Y incubator natin. Yun.
Ako sa hindi ko hinawakan sa tainga.
Ang cute!
Yung galing sa baba.
Man, oh. Oh. Aba, eh, pinaamoy ko nga sa iyo para makilala mong ginawa mo. Kinagat mo naman kaagad. Ha? Bakit ba? New pet yun! Ka- kaibigan mo yun! Friend! Aba!